Balita, desidido na si National Bureau of Investigation Director Nonnatus Rojas na magbitiw sa kanyang tungkulin. Kasabay ito ng apela ng, sa kanya ng Pangulong Aquino na manatili pa din sa kanyang posisyon. Para sa detalye, muli mo kaming balitaan, Julius Disamburun.
Pormal nang tinanggihan ni National Bureau of Investigation Director Nonnatus Rojas ang apela ni Pangulong Benigno Aquino the third na manatili ito sa kanyang pwesto. Dito'y sinubukan umanong kumbinsihin ng punong ehekutibo na bawiin ang nasabing resignation at tutukan pa ang kaso ng ten billion peso pork barrel scam. Ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, tatlong beses na umano nilang sinubukang kausapin si Rojas, subalit hindi pa din nagbago ang paninindigan nitong magbitiw sa pwesto at desidido pa ito umano sa kanyang gagawin. Dagdag pa niya na may karagdagan pa mga opisyales ang nagbitiw sa pwesto. Maaalalang bumaba sa posisyon si Rojas matapos ang kabi-kabilang patutsyada sa N B I dahil sa impormasyong may dalawa umanong opisyal nito ang nagsabi sa negosyanteng si Janet Lim Napoles hinggil sa inilabas na warrant of arrest laban sa detention sa whistleblower na si Benhur Luy. Samantala, dahil sa pagkawala ng ilang mataas na opisyal ng N B I at hanggang wala pa ring naitatalagang officer in charge dito, ay tatayo muna't pangangasiwaan nito ni Justice Secretary Leila de Lima. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Julius Disamburun.